Good morning, mga bossing idol. Kamusta kayo dyan? Yung tinamaan ng bagyo dun sa malapit sa mata. Kamusta kayo dyan? Ingat-ingat po tayong lahat. So kahapon pala, mga bossing, may isang sisiw na yung naglimlim na pure Kelso, John Bishop Kelso. So maaga ako ngayon kasi titingnan ko kung meron na bang ibang napisa. Kasi kung napisa na lahat, kukunin na natin. Tapos ililipat natin sa kulungan. Ayan po siya, yung ating pure John Bishop Kelso. So kahapon meron tong isa. O yan, may nakikita na akong dalawa. Ayan o, dalawang ulo. <laughs> Lumabas yung dalawang ulo. So dalawa. Hindi ko pa alam guys kung ilan yung napisa sa ilalim. Tingnan muna natin na guys ha. Dahan-dahanin lang natin kasi mabait naman si Mama Chicken. Yan, mabait yung kanilang nanay. Hindi nanunuka kahit na napakataas ng dugo. So very good to na, very good na inahin. Alright. So nakikita ko sa sisiw, dalawa. Tingnan pa natin sa ilalim. Ay, may bagong pisa. Ayan, may bagong labas. Tingnan natin. Ayan, bagong-bago pa lang. Basa pa oh. Oh, basang-basa pa. So tatlo na to kasi may isang pisa. O yun oh, may isang pisa. Hindi yata kita. Ayan. Oh, bagong-bago pa, basang-basa pa. So tatlo. Tingnan pa na natin. Tatlo. Ay, apat na pala yung pisa. Ayun o, apat. Pang-apat ng bagong pisa. Ayan, pang-apat yan. So may isa pa. May dalawa pa pala. So maya-maya siguro. Maya-mayang tanghali.
Pagkatuyo na yan, tingnan natin mamayang tanghali kung mapisa ba lahat. Kasi nakita ko may crack din yung isa. Tapos itong isa parang wala pa. So tingnan natin maya-mayang tanghali mga bossing idol kung mapisa ba. Sa nakikita ko halos parang parehang ng kulay ng mama. Walang parang nagmana dun sa kulay ng papa. Pero tingnan natin mamaya mga idol. Ready na kasi yung lagayan nila, pakita ko sa inyo. Ito mga bossing idol yung lagayan nila oh. Kasi sobrang hangin. Ayokong nahahampas ng hangin yung mga sisiw. So nandito yung isa natin na saglit lang. Yung tatlo pala. Yung tatlo na galing dito sa malaki, nilipat ko na sa maliit kasi tatlo lang naman sila. Tingnan muna natin to. Okay ba sila dito? Yun. Yan. Ayan na sila oh. Maliksi, masigla. Tsaka malalaking sisiw. Malalaking sisiw. Goods. Ayan. So nilagyan ko muna ng karton kasi mahangin na mahangin. Tatanggalin ko yan kapag mainit na. Kasi kapag ganitong mahangin, posible na mahampas sila galing sa ilalim yung hangin. So yun. Tingnan natin yung isa na prepare ko doon sa Pure Kelso. Ayan. Mga bossing idol, yan po, medyo malaki to. Ayan, meron na ring lagayan ng tubig para ready ready na. Ayan. Kasya na to sa kanila, aanim lang na sisiw. Kung mapisa lahat, aanim lang. So kasya na to. Hindi masyadong kalakihan. Pero okay na to. Yan yung problema ko ngayon dito sa manukan natin, backyard natin, kasi kulang talaga ng kulungan. Okay, mga bossing, balikan natin, oh. Actually, kinuha ko yung mga sisiw, bossing, kasi bumababa na siya. Tapos meron pang isa na, may isa pa na palabas, ayan oh. Eh ayaw niya nang bumalik, bumababa na siya. So siguro 5 lang yung mapisa pa, hindi pa yata mapisa to isa. Ayan yung update mga bossing. Pag okay na itong sisiw, medyo pagtuyo na siya, ilipat natin doon. Tara, tingnan natin yung mga sisiw doon mga bossing. Alright, ito yung mga sisiw mga bossing oh. Ayan. Ayan. Aapat na yung mga sisiw.
Yan, yung mga sisiw, bossing. Lalaki. Yan, eh, kailangan pa ng init to. Kaya pag natuyo yung isang sisiw, nakalabas tapos natuyo, i-ano natin to. Ilipat natin yung sisiw doon dito. Para dito na silang lima. Yan, so yun muna yung mga update, mga bossing idol. So napakaganda oh yung ano, kulay, talagang manang-mana sa nanay lahat. Alright.